Lahat tayo ay may kanya-kanyang misyon sa buhay na dapat gampanan. Isang nakikipagbuno sa sariling karamdaman at isang nakikipaglaban para sa mga karamdaman ng iba. Magandang gabi, ako po si Rhea Santos. Ngayong gabi silipin natin ang dalawang mukha ng katatagan at katapangan. Mga kwentong hango sa tunay na buhay.
Bawat tao may natatagong kwento. Gusto mo bang marinig? Gusto mo bang masilip? Mga tunay na kwento. Kwento mula sa puso. Iba't ibang damdamin. Ang kanilang tunay na buhay.
Hindi siya basta-basta alagad ng simbahan. Si Father Joey Faller ay mas kilala bilang isang healing priest na may kakayahan di umano na magpagaling ng iba't ibang karamdaman.
Naniniwala kayo sa Panginoon? Wala imposible sa Panginoon?
Sa isang misa dito sa Lucban, Quezon,
Sabihin niyo, ako'y naniniwala.
milagroso raw na pinalalakad ng paring ito ang mga dating baldado.
Lumakas po ba kayo? Nawala po yung sakit?
Nawala po.
Palakpakan natin ang Panginoon. Praise in the name of the Lord. Guminhawa na po. Ayan.
Isa-isa namang tumutumba ang mga hinahawakan niya at dinadasalan na para bang nakakatanggap ng kakaibang enerhiya sa kanilang katawan. Bakas sa mga mata nila ang pananampalataya at paniniwala. Umaasang mapapagaling ng paring ito ang kanilang mga karamdaman.
Saan po tayo?
Siya si Father Joey Faller, healing priest kung siya'y tawagin.
Katawan at dugo ng aming Panginoong Hesus Kristo.
Instrumento nga ba siya ng Panginoon?
Tunay na buhay. Don't miss it. Sapagkat ang tunay na nagpapagaling, ang Panginoon Diyos.
Six years na itong aking ano, arthritis of the spine. Ay, ang dami ko na napagpagamutan doktor, pati mga albularyo din. Ngayon lang ako nakarating dito. Ay, nagkaramdaman ako ng ginhawa.
Milagro nga ba niyang napapagaling ang mga may sakit?
Doon ka humingi ng tulong at din mas magaling kaysa sa, sa tao lang na tao lang na katulad natin.
Ang pananalanginan mo lang Panginoon Diyos, diretso. Wala na kung sino-sino, Santa Maria, San Jose.
Ano nga ba ang kapalit ng debosyon at panata niyang ito? Ang milagrosong mga kamay raw ni Father Faller, may kakaiba nga bang healing powers?
Yung iba ho, hindi maiiwasan magtatanong, kumikita ho ba kayo sa ginagawa niyo mga healing masses?
Abangan sa aming... Matagal nang maugong ang pangalang Father Joey Faller. Ilang sikat na bituin na ang minsay napagaling daw niya mula sa kanilang karamdaman.
Uh, nagkaroon ho kayo ng impact sa buhay nila, Sandy Andolong. Pakikwento ho sa amin what, what went through during that time.
Si Sandy noon, kasama ko sa community sa Oasis of Love. Nasabi sa akin ni Brother Boyet, "Father, please pray over my wife." Sabi ko, anong problema? Marami. May kidney problem siya, meron siyang uh, sa ovary problems. Kailangan ng operation. Malaki yung bukol. Bali, five illness yung kanya. Umattend siya ng healing mass, talagang pumila siya. Nung pinare-over ko, nakaramdam siya talaga ng init. Tapos, ang pakiramdam niya talagang kakaiba. Nung bumalik siya sa doktor, ang laki ng improvement.
Nagsimula raw sa larong basketball ang pagiging miyembro niya ng Oasis of Love. Isang charismatic movement kung saan bahagi sina Sandy Andolong at Christopher De Leon.
Nakita nila, sabi nila, magaling na pare ito. Isama natin sa basketball team natin. So naging player ako ng mga artista. At the same time, spiritual director nila ako.
Yes. Basketball din ang nagtulak sa kanya para pumasok noon sa seminaryo.
Yung teamwork, tapos eh, seminary lang ang merong magandang basketballan sa Sariaya, Quezon.
Ah.
That's my entry point.
So hindi ho nangarap kayong maging pare. Gusto niyo lang mag, maging basketball player.
Hindi. Basketball player.
Aha.
Pero yung pala, yung aking desire na yon, yung pala ginamit ni Lord.
Mm-hmm.
Na yung, ginamit lang yung desire ko na matutong mag-basketball para tawagin ako sa seminary.
Pero habang nasa seminaryo, ilang dagok daw ang naranasan ni Father Faller bago pa man siya naging ganap na pari. Noong nineteen eighty-six, pumanaw ang kanyang kapatid na babae.
Medyo na-in despair sa love, nag-suicide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun pa naman yung favorite sister ko.
nineteen eighty-eight naman nang mamatay ang kanyang ama. At noong nineteen eighty-nine, tatlong buwan bago maordina, pumanaw naman ang kanyang ina.
Inordinan ako September nine, nineteen eighty-nine. Exactly one month, pumunta ang mami ko sa States. December twenty-six, inatake siya sa puso. Patay din. So, from eighty-six to eighty-nine, grabe yung dire-diretsong series of uh, uh, trials and tragedies.
Kinwestiyon daw ni Father Faller ang kanyang pananampalataya sa Panginoon noong mga panahong iyon.
I was thinking of leaving the seminary, leaving the priesthood. Parang niloko ko ni Lord. I was so bitter. Wala naman palang kwento after all, maging pare.
Pero ngayon, malinaw na kay Father na ang mga pagsubok na ito sa kanyang buhay ay paghahanda para sa mas malaking misyon.
Yung pala, minomolde niya yung puso ko para maging maawain sa mga tao. Sapagkat ako pala tatawagin na hilumin ang sugat ng mga tao.
Noong una, hindi raw lubos na tinanggap ni Father Faller ang misyong ito na magpagaling ng mga may sakit.
ninety-one to ninety-four. I was practicing the healing, parang trabaho lang. Walang personalan. Hindi, wala dyan yung puso ko. Wala dyan yung passion ko. Hindi ako naniniwala. I was looking for a big sign.
Buwan ng Abril nineteen ninety-four, papunta raw si Father Faller kasama ang ilan pang mga tauhan ng simbahan sa isang healing mission nang sumalpok ang kanilang kotse sa isa pang sasakyan.
Head-on collision, patay lahat yung nabangga namin. Ako naman nasa likod. I was covering my face. Sabi ko, Lord, huwag naman po itong mukha ko. Hindi ko alam, tinamaan na pala ito ng bubog.
Hindi na raw niya naituwid ang mga daliri sa kanang kamay mula nang maganap ang malagim na aksidente.
Hanggang ngayon, sabi ko, Lord, ano ko ba ang mensahe niyo? Bakit hindi yung mukha kong tinamaan? Nakita ko yung Santo Niño na parang sabi sa akin, look behind me. Ang tingnan ko, may image ng Santo Niño na parang sinasabing, well, don't worry, welcome to the club. At ito na nga, yung kamay ni Jesus. That's the start. Anong sabi ng Panginoon? Kapag
Ngayon, libo-libo ang mga taong dumadalo sa kanyang mga misa at taimtim na nakikinig sa kanyang mga misa. Matyaga silang naghihintay sa pila, nakikipagsiksikan para sa pagkakataong madapuan ang milagrosong palad ni Father Faller.
each of them, yeah, hinahawakan ko isa-isa. The, the culture of Filipino, gusto nila yung touch. It's no longer my hand, but the hand of Jesus.
What do you actually feel pagka nagpe-pray over ho kayo?
May current. Parang electric current. Pag humawak ako sa tao, boom! Some seconds, bang! Bagsak. Parang minsan kapag yung mga tao malakas ang faith, boom, makikita mo, two seconds, three seconds, na slain, bigla matutumba. Tapos, may mararamdaman akong hangin. Iba-iba yung mga experience nila. And uh, ako rin, iba-iba rin yung experience ko. Nakakaramdam ako ng mainit, malamig. Uh, sometimes, uh, na-absorb ko yung mga negative energies.
Gamit ang isang thermal camera, sinubukan naming isailalim sa isang thermal test si Father Faller habang isinasagawa ang kanyang healing prayer. Maaaring sukatin ng thermal camera ang init o enerhiyang nagmumula raw sa kanyang mga kamay.
Most of the readings were uh, normal siya. Basically, wala siyang tuma- tumaas ng thirty-six point five. So, normal body temperature lang. Yung in front of the I R camera, uh, kinunan natin siya ng measurement, uh, it's still the same. Yun pa rin yung temperature from the healing, actual healing until yung natapos.
Marami mang naniniwala sa faith healing, may ilan ding may agam-agam dito.
I am really following the principle that everything should have facts based on studies. Parang mahirap paniwalaan na talagang cure. Kung talagang gumaling, nawala, ang pakiramdam nila nawala, ay baka nasa early stage ng disease na kayang labanan pa ng sariling immune system ng katawan.
May nagagawa raw ang pananampalataya o faith ng isang tao para sa ikabubuti ng kanyang pakiramdam. Pero nagmumula pa rin ang pagpapagaling o healing sa siyensya.
Siguro somehow yung faith, mas nagiging maganda ang outlook ng patient, no, mas than the most probably yung immune system or the body itself fights against the disease. So nagbi-build up ka ng mga antibodies. In that way, pwede mo siguro mapaliwanag scientifically.
Pero anuman daw ang lakas na nagpapahintulot kay Father Faller na pagalingin ang mga nahahawakan niya, hindi raw ito nagmumula sa kanya.
I know everything is grace from the Lord. I'm just an instrument. Siya naman talaga yung nagpapagaling. Nasa kanya yun. Parang daanan lang ako. Parang uh, daluyan lang.
Sadyang may mga katanungang hindi madaling sagutin. Gaya ng paano nangyayari ang mga himala. May pruweba man o wala na sadyang nakapagpapagaling ng sakit si Father Faller, Marahil ang pinakamahalaga, nagbibigay ng pag-asa ang mga katulad niya sa mga may sakit na siyang mas nangangailangan nito.
Ano ho kaya yung aral na pwede niyong ibahagi sa mga manonood ho natin?
Well, isa lang ang masasabi ko na tayong lahat ay ginagamit ng Panginoon. In our own little ways. Huwag nating tingnan yung mga problema na pinarurusahan tayo ng Diyos.